Ang pag-uusapan natin ngayon, mga kaibigan, ay ang komparison ng trabaho natin dyan sa bansang Pilipinas at trabaho natin dito sa bansang Lithuania. Kung bakit po uh, maganda dito magtrabaho sa Lithuania kaysa bansang Pilipinas. Isang mapagpalang araw sa atin lahat, mga kaibigan. Nandito na naman tayo upang maghatid sa inyo ng mga tips, mga ideas, kaalaman at impormasyon patungkol po dito sa bansang Lithuania. Ang pag-uusapan natin ngayon, mga kaibigan, ay ang komparison ng trabaho natin dyan sa bansang Pilipinas at trabaho natin dito sa bansang Lithuania. Kung bakit po uh, maganda dito magtrabaho sa Lithuania kaysa bansang Pilipinas, no? So, bago po tayo magpatuloy, mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para updated po kayo sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload. Don't forget to like and share sa ating mga kaibigan, sa ating mga kababayan, upang sila rin po ay makapanood sa ating mga video at magkaroon din po sila ng mga ideas, impormasyon, kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. So tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan dahil medyo matagal-tagal din po tayo nakakapag-upload, mga kaibigan. Dahil nga ay masyadong busy po tayo sa trabaho at minsan nawawala na po tayong time mag-vlog dahil nga sa minsan pag-uwi po tayo ng bahay ay pagod na po ang ating katawan, no, mga kaibigan. Kaya po tayo nag-vlog para kahit papano may mga ideas po kayo patungkol po dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan. So ano nga ba ang pinagkaiba ng trabaho natin sa bansang Pilipinas at trabaho dito po sa bansang Lithuania? So unahin muna po natin uh, pag-usapan ang trabaho natin dyan sa bansang Pilipinas. Ang trabaho po natin dyan sa bansang Pilipinas, mga kaibigan, ay uh, unang-una ay anim po na, na araw sa isang linggo tayo nagtatrabaho dyan. At saka tayo po ay kung eight hours lang po ang ating trabaho dyan, wala po tayong overtime, kung magkano lang po yung araw natin, kung magkano po yung pinatak ng araw natin sa loob ng isang buwan, yun lang po ang ating masasahod.
At ang sahod po natin dyan sa bansang Pilipinas ay kinsinas katapusan. Halos karamihan, no, mga kaibigan. So, kahit tayo po ay anim na araw na nagtatrabaho sa bansang Pilipinas, may overtime pa po tayo, ay hindi po tayo sasahod ng twenty to thirty thousand dyan po sa bansang Pilipinas. Lalo na kapag tayo po ay isang ordinaryong workers lamang. So, hindi po tayo sasahod ng twenty thousand to thirty thousand po dyan sa bansang Pilipinas. Dahil talagang napakahirap po. Dahil bago din po natin makuha ang sahod natin dyan sa bansang Pilipinas, napakarami pong mga binabawas din, mga kinakaltas, S S S, Pag-ibig, PhilHealth. So, ang ating sahod pagdating po sa atin ay kukunti na lang, no? At uh, halos ang trabaho po natin sa bansang Pilipinas ay uh, bakbakan din po, no? Ibig sabihin bakbakan, ibig sabihin talagang may iba pong trabaho talaga dyan, may ibang company po dyan, talagang ang trabaho ay patayan, no? Pero may mga magagandang trabaho din po dyan. May mga magagaan din na trabaho dyan. Pero mostly, pag sa bansang Pilipinas, hanggat kaya mo kung may overtime, hanggat kaya mo mag-overtime, mag-overtime ka. Lalo na pag dusi-dusi ang pasok mo. Lalo na pag uh, uwi mo sa inyong tahanan dyan sa bansang Pilipinas, bagsak po ang ating katawan at tayo po ay talagang pagod na pagod. So, napakalaki po ang pinagkaiba ng trabaho po natin dito po sa bansang Lithuania, sapagkat dito po sa bansang Lithuania, mga kaibigan, ay talagang pinoprotektahan po nila ang inyong kalusugan. Unang-una, dapat tayo po ay nakakapagpahinga ng maayos. Kaya mahigpit po sila dito sa overtime. Mostly, eight hours lamang po talaga ang pinapasok ng tao dito para makapagpahinga ng maayos ang kanilang empleyado. At yun nga lang, at yun nga sinasabi ko mga kaibigan, ang overtime po dito is limited lamang. thirty-two hours per month lamang ang dapat mong i-overtime sa isang buwan, no? Kung may mga excess ka po, nabanggit ko po dyan sa mga nauna kong vlog, may vlog na po tayo dyan. Kung may mga excess ka po, ay binibigay po yun sa susunod na sahod mo. At, uh, pero madalang po yun mga kaibigan, dahil talagang uh, eight hours lamang talaga ang pasok po dito. Wala po ditong dusi-dusi ang, uh, ang pasok ng mga trabahador po dito sa bansang Lithuania. May mga ganun pong dusi-dusi pero limited lamang po yun. Doon po yun sa mga, kung may mga urgent po na mga ginagawa. Doon lamang po nagkakaroon ng dusi-dusi na pasok ang isang empleyado. Subalit mga kaibigan, talagang pinapahalagahan po nila ang pahinga ng isang empleyado para pagpasok uli ng kinabukasan ng kanilang empleyado ay malakas po ang katawan dahil mahaba-haba po ang pahinga, no? Dahil eight oras nga lang po nagtatrabaho ang mga empleyado po dito. And then, limang araw lamang po ang trabaho dito ng isang empleyado sa loob ng isang linggo. At talagang eight hours lang ang kanilang mga binibigay na schedule. Bihira po yun ang dusi-dusi na pasok po dito sa bansang Lithuania. Madalang po yun, limited po yun mga kaibigan. So, kahit ganun po ang pasok po ninyo dito, dito po sa bansang Lithuania, eight oras lamang po, ay kaya po sinasabi ko pag inopiran mo kayo ng eight hundred, seven hundred euro ay uh, maganda na po yun para po doon sa mga ordinaryong empleyado dito po sa bansang Lithuania. Pag inopiran po kayo ng seven hundred euro pataas, tanggapin nyo na po. Dahil dito, uh, mahaba po ang pahinga. Ay sa eight oras mo po napasok sa loob ng isang linggo, isasahod ka na po ng forty pataas. forty, fifty pataas mga kaibigan. Dahil mahaba-haba po ang pahinga po dito. Kaya napakasarap po dito magtrabaho mga kaibigan. Yun nga lang, ang mga empleyado po dito, hindi po uso ang helper-helper po dito. Multitasking po ang mga empleyado po dito. Hindi po dito uso ang utos-utos. Kung may gagawin, dapat kumusa ang kumilos at dapat uh, dito po sa bansang Lithuania na uso ang multitasking na trabaho, na trabaho, na, na trabaho. Dahil dito nga po wala pong helper, no? Dahil katulad po sa mga kasamahan ko, sa mga sa operator po, sa converting, sa, sa mga sa machine mga kaibigan, ay sila din po ang mga nag-aayos. Sila din po minsan pag may mga ayusin, sila, mga naglilinis, sila din po mga kaibigan pagtapos ng trabaho. Lahat po, wala pong helper po dito, no? At uh, dito po sa amin, sa sweldo po namin dito mga kaibigan, ay kumbaga minsan umaabot din po dito mga kaibigan ng ng six digit.
Ang ating mga kasamahan dito, ano, umabot po ng six digit po ang sinasahod ng ating mga kasamahan dito sa trabaho po sa mga sa company po namin. Kaya doon po sa in-offer po sa inyo, kung may mga, kung bawa seven hundred pataas, tag may overtime po yun, lalagay pa po yung over ang magiging sahod po ninyo. Yun po ang kagandahan po dito sa bansang Lithuania. At uh, makakauwi ka po ng maaga, ang bilis lamang po ng araw. Isipin mo, eight oras ka lang nagtatrabaho, tapos limang araw lang sa loob ng isang linggo, mahaba po ang pahinga. Sa every week, mayroon ka pong dalawang araw na pahinga mga kaibigan. Kaya yun po ang uh, napakasarap po dito. At kung may biglaang pasok po kayo ng Sabado at Linggo, kung minsan po ang uh, double pay po yung bayad po doon sa atin ng company. Double pay. Kaya yun po ang napakasarap magtrabaho po dito sa bansang Lithuania. Kaya doon po sa mga papunta po dito, yung sa mga factory worker na uh, ino-offeran po kayo ng seven hundred pataas, tanggapin nyo na po yun dahil uh, masarap po dito magtrabaho talaga. Kaya lang dapat mahaba-haba po ang inyong pasensya po dito dahil may mga kasamahan din po tayo dito na mga lokal na minsan mahirap po ispilingin ang kanilang pag-ugali. Pero kahit sa ang company po at kahit sa ang lugar naman po may ganun. Kahit nga po dyan sa bansang Pilipinas may mga ganun din po talaga kahit saan po sa company. May mga kasama ka po talaga na mahirap ispilingin ang ugali. Kahit po sa ating mga Pilipino, mayroon pong ganun. Pero dapat, yun nga nabanggit ko sa inyo, haba-habaan nyo po ang inyong pasensya kapag kayo po ay may mga kasamahang lokal na uh, nagtatra- na nagtatrabaho din sa inyong kapa, sa inyong pinapasukan. Dahil mostly mga lokal din po talaga ang kasama nyo po dito sa bansang Lithuania. Mababait po sila mga kaibigan. Basta marunong kang makisama at uh, mabait ka po at uh, lagi mo po silang kaibiganin dahil talagang mababait po sila. Parang mga Pilipino din po sila dahil sila po ay mga Kristiyano din. So yun lamang mga kaibigan. Uh, ang sana may natutunan kayo sa ating video kung ano yung pinagkaiba ng trabaho dyan sa bansang Pilipinas at trabaho po dito sa bansang Lithuania. Sa sweldo po dyan, sinasabi ko nga, bakbakan na ang trabaho mo dyan sa bansang Pilipinas, hindi ka po sasahod dyan ng twenty-five o thirty mil sa loob ng isang buwan at anim na araw ka pa nagtatrabaho. Napakarami pang kinakaltas. Dito po mga kaibigan, eight oras ka lang nagtatrabaho, limang araw lang sa isang, sa isang linggo, Susweldo ka na ng kwarenta pataas mga kaibigan. Kaya hindi po pagod ang katawan mo dito. Relax lamang po. Kaya sa mga pupunta po dito mga kaibigan, at uh, kayo po ay magpatuloy dahil pag makapunta na po kayo dito, marami pong opportunity dito po sa bansang Europa ang nag-aantay po sa inyo. Basta kayo po ay masipag, madiskarte at mahaba ang pasensya. So yun lamang mga kaibigan, sana may natutunan po kayo. At uh, nawa ay patuloy po kayo mag-subscribe, mag-share sa ating mga video para makapanood din po ang ating mga kababayan, ang ating mga kaibigan na nais pong pumunta po dito. At patuloy po kayo mag, uh, manood sa ating mga bagong upload ng video dahil marami pa po tayong pag-uusapan patungkol po dito sa bansang Lithuania. Uh, naisipan ko lang i-vlog ngayon ang comparison bansang Pilipinas at bansang Lithuania mga kaibigan. So pasensya na kayo sa boses ko mga kaibigan dahil medyo ano tayo kasi medyo malatak ngayon, medyo iba yung uh, ano ko. Kaya ako nag-vlog ngayon para po mayroon po kayong ideas patungkol po dito sa bansang Lithuania at sa bansang Pilipinas kung alin po yung magandang trabaho, no? Baka matapik din po natin ang mga comparison sa bansang Saudi Arabia at bansang Lithuania sa trabaho at saka sa sweldo mga kaibigan. Dahil marami po tayong mga kababayan minsan mga taga Saudi Arabia na uh, nagbabalak or nandito na sa bansang, sa bansang Lithuania para magtrabaho. So yun lang mga kaibigan, salamat po sa lahat. Nawa kayo po ay may natutunan sa pang sa inyong panunood ng ating mga video. Nawa ay meron nakakuha kayo ng mga ideas, mga impormasyon patungkol po dito sa bansang Lithuania. So salamat po sa lahat mga kaibigan. God bless po. Uh, ingatan po kayo lagi ng Panginoon. Magpatuloy po kayo sa inyong pag-apply at good luck po sa inyo. No? At uh, balita ko nga pala mga kaibigan, uh, mayroon na raw pong konsul dyan ang bansang Lithuania sa bansang Pilipinas. Yun po ay nabasa ko lamang sa komento ng ating kaibigan din, na ang ating, ng ating subscriber, no? Na nawa totoo para maging matatag po ang, ang koordinasyon ng bansang Lithuania at bansang Pilipinas. So salamat po sa lahat. Uh, God bless po at uh, ingatan po kayo lagi ng Panginoon. Bye-bye po mga kaibigan.